Proud kayo ba sa Kwan Kubal? <laughs> Kubal! Kubal.
Hello guys, sa may mga sakit-sakit sa kung saang parte ng inyong mga katawan, i-enjoy nyo guys na mag-barefoot guys kasi yan ay nakakatulong din talaga na mabawas-bawasan ang mga inflammation inside sa ating katawan. So kung makikita nyo naman, almost lagi ako nagbe-barefoot kung pwede ako mag-barefoot kasi proven ko po yan at saka ang saya-saya ko pag nakapag-barefoot ako guys.
Proud kayo ba sa Kwan Kubal? <laughs> Kubal!
Ang paglalakad ng nakapaa sa lugar ng mga ganitong klaseng lugar ay nai-stimulate ang mga senses sa ating kung ano man yung ating mga natapakan, at ito ay mag-send ng message sa ating brain. Halimbawa kung may mga medyo yung mga halimbawa basa-basa yung mga natatapakan mo, a little bit cold or a little bit warm or a bit rocky or medyo anong tawag doon, yung nakakakiliti, ayun, maganda po siya para sa ating brain.
Adara ko magtiniil ka ta. Bukong bayot ko na. Minggawas akong kanta.
At sobrang ang dami pang mga benepisyo na makukuha nyo kung kayo ay naglalakad ng nakapaa po. Search nyo rin po kung ano po yung mga benepisyo na makukuha nyo ng naglalakad ng nakapaa lang.
Matay mabali ba basta kay.
Hala! Ang kuyaon.
Nya, manaog. Sus kay maputol. Bye. Ay, dito na. Tara. Nag-enjoy na ko sa blue. Ala. Ano? Na. Sana. Thank you.
Let's walk barefoot and reconnect ourselves sa ating Mother Earth. Kasi pag may mga sapatos tayo or may mga tsinelas tayong suot-suot, so parang nadi-disconnect tayo sa ating Mother Nature or sa ating Mother Earth. Ito yung one way to recharge ourselves also.